Sa kagustuhan ng pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III na matugunan ang mga pangangailangang pangkalusugan ng mga Pangasinense, ipinamahagi sa Western Pangasinan District Hospital sa Alaminos City ang bagong 15-seater dialysis machine center. Ang mga ito ipinasilip sa paglilibot ni Provincial Administrator Melicio Patague II sa Western Pangasinan District Hospital noong October 3.
Nung inumpisang pag-usapan po ito, akala mo ay napakahirap na ilatag ang dialysis center. Tama po. Mahirap nga po. Ang daming paperwork, coordination, budget, preparation of the physical structure. But we were not intimidated by the huge task ahead of us. What is more important is that we could deliver quality service or services to our people. Now, panaginip lang noon, ngayon ay isang totoo na.
Inaantay namin yung approval ng LTO niya from the DOH para makapag-start na rin kami na magtanggap ng pasyente na idadialysis, ma'am. Anytime pagka dumating na po yung LTO, mag-start na rin po kami.
Nakatanggap din ang pagamutan ng bagong stationary X-ray, mobile X-ray, generator sets, one-stop shop at 32-slice CT scan machine.
Kaya malaking tulong ngayon, hindi na kami magpapapunta ng Dagupan para lang sa CT scan.
I'm proud to say that the WPDH has a percentage of accomplishment of 438 and 39% po.
Labis naman ang pasasalamat ng tanggapan ng WPDH sa pagpapabuti pa ng healthcare system sa mga provincial hospitals sa probinsya. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.